Mga ka-e-bike, isang magandang evening. Merry Christmas sa inyo lahat. Yan, magbubukas na kami ng mga regalo. Ayan nga, ang regalo. Ayan, oh, ayan, oh, oh.
Yun ba? Yun ba?
Yan na, yung mga cash gift ni Bowie to. Yun, lalagay na niya sa wallet niya, oh.
Ano to ah?
Oh.
Meron tayo kayong dalawa.
Tana, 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 Ayoko nga.
Kayong dalawa. Na.
Tayong tatlo na lang yan. Tapos sasayaw ako.
Doon tayo sa ano, malayo.
Ah, maya maya, magbubukas na tayo mga twelve midnight. Yan ah, mga ka-e-bike.
O, hirap ka doon ng ano.
Ang mga mga kasi-kasi.
Speaker ka, Tiami, magdala tayo.
Yan.
<laughs> Kuya, mag, hiram ka ng speaker doon kay Tiami.
Yan, oh, di ba? Ang cash yan, tapos mga cash, tapos yan.
Dadalhin natin.
Yan.
Tapos patugtugin natin. <laughs> Yun na pa rin ang narinig ko.
Hmm. Ito may kumakain dyan. Ayan. Ayan, kumakain na yan. Oh.
Ang baka mo.
<laughs>
Pairura mo.
Ano, ila, ila.
Ah, pambayad ko to ah.
Oo nga. Oo.
Pambayad ko. Ako na, lilibre ko.
Lagay mo dito.
Libre ko.
Ipon mo.
Ay, jabang.
Libre ko lang ah, kuya. Libre ko lang.
Oo.
Bili mo kami Jollibee.
Eh.
Huwag tita, maubos agad yan.
Evan! Ayoko, Jollibee!
Ano gusto mo?
Oh, ano?
Ang dami naman. Kanino galing yan?
Magkano yan?
Ano to? Ata sixty.
Basahin mo kung kanino galing.
Tubien!
Ano? Sa kanino nga galing?
Kanino galing?
Kanino galing?
<laughs> Tubig.
Ate? Uy, basahin mo!
From Ate Nana. Sino yun?
Ano, Dana?
Nana?
Idana, Idana.
Ah!
Kanino galing? Kanino galing?
From Mama Maricel! <laughs>
Miss ko.
Sa'yo lang yung isa dyan. Akin isa. Akin to.
Agoy.
Akin to, pangalan ko. Oh. <laughs>
Agoy. <laughs>
Ang dami ng pira ng batibot na to.
one hundred! Ay!
Dami mong pira, Bien.
Marami yan.
Lala, punot!
Ay, ala!
Punit!
Tanga! Tanga ka magkano?
At least may pera naman eh.
Uy, hindi.
Di pwede mabunot yan!
Napunit eh.
Sana ba yun?
Kay kuya, ilan?
Ah, ayusin mo pera mo. Ganito magkano na pera, oh. Ganyan, oh. Una natin mo ganon. one hundred muna.
Asan na yung napunit? Nangyari doon?
Nangyari dun, danghag din mo.
Hmm. Papalitan natin sa bangko yun. Hindi pwedeng yan, ibili ng ganyan.
Wag, wag!
Ayusin mo.
Wag, sa, sa wallet ko na lang to.
Batibot, di maron. Hmm.
Sa wallet ko na lang to. Ay, asan na pala yung wallet ko, tita? Ginamit mo?
Andyan lang. Hmm.
Yan. Chat mo sila ano, sila Ate Joy. Merry Christmas.
Bakit? Ha? Bakit?
Chat mo sila Merry Christmas.
Bakit?
Saan pa? Wala na?
Wow!
Ang dami eh.
Ang rich! Ang rich mo.
Bakit ba?
Ito pa?
Wala eh.
Hmm.
Ang rich nga niya.
Wala.
Jerry, sa'yo nakuha mo na?
Mm.
two hundred.
Hmm.
two hundred fifty.
Hmm.
three hundred fifty.
Hmm.
twenty.
Hmm.
forty.
Hmm.
sixty. Ang daming benta, hindi ko mabilang.
Ayan, oh, nakuha ng batibot.
Magkano lahat, bale?
six thirty na. Nandun kay Tita yung one hundred.
Ano?
six hundred thirty. Ayan, oh. Masaya na ng batibot. Ayan, oh. Palakpak ang batibot. Oh, naka six thirty. Walang kahirap-hirap.
Asan na wallet ko?
Ayan, naghahanap ng wallet mga kaibay. Ay, ilang taon na kita napakwil mga Christmas tree. Ayan, oh. Mama, ito yung ano niya, mama, oh. Six, naka six thirty siya. Ah.
Lazy, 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 lazy.